Papalapit na Dugong Bombo twenty twenty-four, A Little Pain, a Life to Gain. Update po muna tayo sa mga paghahanda ng Bombo Radyo Philippines, mga kabombo. Kasama ho natin ang nagsisilbing chairman ng Dugong Bombo twenty twenty-four, si Bombo Ricky Collado, para po sa mga dagdag na mga development, yung paghahanda po ng Bombo Radyo Philippines mismo. Magandang umaga at welcome sa Bombo Radyo Philippines nationwide, worldwide, Bombo Ricky.
Magandang umaga, Bombo Genesis at uh, Bombo Everly.
Thank you so much for joining us, sir. Uh, alam ko marami na rin po sa mga kababayan po natin ang excited, ano? Marami na po yung mga nagpalista sa ngayon para po sa Dugong Bombo twenty twenty-four makibahagi at uh, magpakuha ng dugo para po sa ating uh, nationwide bloodletting activity. Ano po yung mga inaasahan po natin na nakapaloob sa ilalim po ng Dugong Bombo twenty twenty-four, Bombo Ricky?
Uh, ngayong uh, Dugong Bombo twenty twenty-four, inaasahan nating uh, mas marami tayong matutulungan ng mga kababayan na nangangailangan ng dugo. We aim to collect more blood uh, to meet the urgent needs of our hospitals. Inaasahan natin na ma-meet ang ating target to maintain that record as the bloodiest single-day blood donation activity in the country, Bombo Genesis.
Okay. Uh, sa mga kababayan po pala natin, by the way, mga Kabombo Star Nation, ano, pwede, pwede po kayong tumungo sa ating pong mga provincial station para doon ho magpalista ng inyo pong mga uh, pangalan para makabahagi dito po sa ating twenty twenty-four Dugong Bombo. Maliban po sa makakatulong ang ating mga kababayan sa mga nangangailangan ng uh, dugo, uh, Bombo Ricky, ano po yung mga, uh, well, kaabang-abang sa malaking event na ito, sir? Hello, sir. Okay, balikan po natin mamaya ang uh, linya po ni uh, Bombo Ricky Collado, mga kabombo.
Uh, you can uh, donate with uh, ease and recover quickly. Bilang uh, pa pasasalamat rin uh, Bombo Genesis, magbibigay tayo ng uh, libreng uh, Dugong Bombo t-shirts. Ang uh, pamimigay natin ng uh, Dugong Bombo t-shirts ay on first come, first serve basis or uh, until supply last.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Uh, speaking of Dugong Bombo t-shirt na Bombo Ricky, alam kong may mga kababayan tayo nag, uh, uh, ano tawag dito, nangungulekta, ano? Uh, nangungulekta ng mga Dugong Bombo t-shirt. So sa loob ng uh, how many years, isang dekada, talagang sampu na yung kanilang uh, hawak-hawak na usuot-suot na mga t-shirt uh, kapag ka every year nakikibahagi sa ating Dugong Bombo twenty twenty-four. Okay, si Bombo Ever, ang ating mga katandem, may uh, dagdag ng katanungan. Bombo Ever.
Okay. Sino naman po ang mga kapartner po ng uh, Bombo ngayong uh, Dugong Bombo twenty twenty-four?
Bombo Early, partner po natin dito ang uh, Dugong ang uh, sa Dugong Bombo twenty twenty-four, of course, ang Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine uh, Red Cross. Uh, katuwang din natin ang mga volunteer doctors, nurses, medical uh, students, uh, mga miyembro ng kapulisan, Armed Forces of the Philippines, and various civic organizations.
Alright. Baka maaari niyo din pong uh, imbitahan po ang ating pong mga kabombo na nais pong mag-donate at makibahagi po ngayong uh, Dugo, Dugong Bombo twenty twenty-four.
Yes, uh, Bombo Everly, uh, maaari pong uh, o inanyayahan po namin ang lahat na maging bahagi ng uh, Dugong Bombo twenty twenty-four uh, sa November sixteen na po. Five days to go. Uh, donating blood is simple but powerful act of kindness that saves lives. Uh, there is no substitute for human blood. Every drop of your blood counts. Uh, makiisa po tayo uh, para sa mga kababayan natin na nangangailangan ng uh, dugo para dugtungan pa po ang kanilang uh, buhay. Uh, sa mga hindi pa naka-register, maaari pong uh, uh, magpalista sa twenty, uh, thirty-one Bombo Radyo and Star F M stations nationwide. O di kaya'y uh, bumisita sa mga A B pages ng Bombo at Star F M stations sa inyong mga lugar. Makikita po uh, sa F B pages ang contact na persons ng station at malaman niyo po kung saan ang venue. Let's work together and make Dugong Bombo a success. Thank you, Bombo Everly and Bombo Genesis.
Thank you so much for joining us, Bombo Ricky Collado, ang uh, chairman, mga kabombo, ng Dongong, oh, Dugong Bombo twenty twenty-four, A Little Pain, A Life to Gain. Sa November sixteen na ho yan, ano, sa araw ho ng Sabado. So, sa mga kababayan po natin, hindi pa po nakakapagpalista ng kanilang pangalan, magtungo na po sa mga provincial station. Meron po tayong provincial station sa malaking bahagi po ng Pilipinas, ano, thirty-one fully digitalized A M at mga F M station. Pwede, pwede kayo magtungo at magpalista ng mga pangalan para maging bahagi po ng Dugong Bombo twenty twenty-four Nationwide Bloodletting Activity ng Bombo Radyo Philippines.